Hi guys, and uh, welcome back po sa aking YouTube channel at uh, nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, Marvin Bike Mechanic. At uh, pasensya na po kung medyo uh, parang uh, hindi tayo ganun kadalas mag-upload ng mga videos ngayon kasi nga uh, minsan uh, busy tayo dito sa shop. Ayun, uh, coping up lang. Anyway, uh, meron tayong uh, unboxing video ngayon at uh, nakita ko lang to sa TikTok at uh, gusto lang natin muna i-try para masubukan din natin siya. Eh, sandali. Kuha lang kong gunting para mabuksan na natin siya. Ayun guys, nabanggit ko nga pala yung TikTok. Meron din po akong TikTok uh, account sa TikTok. Uh, sana makita nyo rin po at uh, ma-follow nyo rin po lahat ng mga videos na uh, aking ginagawa doon. Kung ano man <laughs> po yung ginagawa ko doon, sana magustuhan nyo po. Anyway, at uh, eto, buksan na lang po natin. Actually, pwede naman siya punutin kaso baka masira natin yung laman sa loob. Kaya gumamit na lang tayo ng gunting. Ayan. Ayan, buti may ano, naka-bubble wrap siya. At uh, trending siya ngayon sa mga uh, content creator. Ayan. So, gusto ko lang naman siyang i-try kasi uh, marami na atang gumagamit nito. Ayun, ito. Ayan siya. Ayan, wireless lavalier microphone. Ayan. So, every time nabubuksan ko yung aking TikTok or yung TikTok account, tapos titingnan ako ng mga videos, lagi akong nakakita ng mga ganito na uh, nagbebenta or uh, nag, uh, nagfe-feature. Kaya gusto ko lang naman siyang i-try. So, malay natin, magagamit natin siya dito sa ating mga vlog or sa ating mga uh, video. Malay nyo, pwede na tayo mag-voice over sa mga videos natin. So tara, buksan na natin siya. Ayan guys, ang laman niya. Ayan. So isang mic, isang uh, parang adapter niya dito sa ating phone. Kasi, so ang, ang ano pala ng mga to, uh, dapat kung mag-order kayo, uh, siguraduhin nyo kung anong uh, socket o type ng uh, extension o port ng inyong uh, charging port. So yung sa akin kasi uh, Type-C, kaya in-order ko is Type-C. So ito yung kanyang microphone. Ayan. May kasama din siyang uh, tawag dito. Uh, palagay ko ito yung ano niya, uh, wire uh, cord para sa charging niya.
Ito. Ayun. Ito. Ito. So, syempre, pwede rin yung uh, phone charge niyo para sa pag-charge ng uh, ating uh, lapel. Ito yung kanyang manual. Tapos, ito yung kanyang mic. Ayan. Ito yung kanyang mic. Tapos, ito yung kanyang receiver. So, hindi ko pa alam kung uh, plug, uh, tawag dito, kung may charge na ba ito o wala. Ayan. O, hindi ko alam kung chine-charge pa ba ito o hindi na. Ah, ito. Dito siya chine-charge. Ayan. Makita niyo dito. Ayan. Meron siyang parang U S B port. So, dito natin i-connect yung Type C na charger. And then, dito natin siya isasaksak. Then, uh, gamit lang tayo ng phone charging para sa pag-charge ng ating lapel. Ayun. So, try lang muna natin siya. So, ito, uh, susubukan ko na siyang i-plug. Dali, basahin muna natin yung kanyang uh, manual kung paano gamitin. So, sabi dito, ah, uh, how to use ito. Step one, connect lang yung receiver sa phone. So, ito yun, yung receiver. And then, switch key. Ito, ito yata yun. Ito, ito. Meron siyang uh, parang button dito. Ayan, kung makita niyo sa ating screen. Ayan. And then, yun na. Wait lang natin siguro siya mag-ilaw. So, connect lang muna natin dito sa ating phone. Ayan. Tapos, press natin yung kanyang, kung saan siya iilaw. Ayun. So, meron siyang, uh, ayan, ilaw. Ayun. Umiilaw na siya. So, hindi ko alam kung gumagana na ba siya ngayon o uh, meron na kayo narinig na medyo okay na yung audio, ganyan. So, uh, stop ko muna yung video para ma-check ko kung ano yung sound ng ating uh, audio ngayon na nakakonect na ang ating uh, uh, receiver. Okay? Babalikan ko yun.
Hello, mic test. Test mic, hello. Hello, hello, hello. Alright, guys, ayan. Uh, naka-on na at uh, nakasalpak na yung ano. Bali, kung napapansin nyo, <laughs> nag-iba yung kulay ng damit ko kasi kanina may nagpa-service, so kinailangan ko lang bumili ng parts and then nawalan na ako sa labas kaya ano, iba yung kulay ng damit ko. So, ayun, bali, kanina, uh, kahit anong gawin ko, ayaw mag-on. So, buti na lang may kaibigan tayo na marunong dito sa mga bagay na ganito. Uh, at least na naturuan tayo and then na uh, nakita ko rin dito sa may settings na, na kailangan palang may uh, i-on ka pa para lang mag-function siya. Kasi kanina talagang kahit anong gawin ko, ayaw mag-function. So ayan, hello, mic check. Yan ang na narinig. Kung narinig nyo na uh, maayos ang audio natin, meaning uh, gumagana na ng mahusay yung ating uh, wireless mic o lapel. So try lang natin dito sa ano, dito. Kung kung makapag-pick up pa siya o lipat natin dito. Ayan. Ayan. So kung sakali gagamitin natin, dito natin siya ilalagay. Ayan. Ayan. Bali, nabili ko siya sa Shopee. Magkano kasi ito? So ilalagay ko na lang yung link sa ibaba kung balak naman din na mag-try o bumili ng ganito sa Shopee o sa TikTok. Kasi ako wala pa akong uh, affiliate sa TikTok. Binabalak ko sana mag-affiliate sa sa TikTok and then sa YouTube. Kaso lang, parang yung uh, Gmail ko kasi is uh, nagawa ko sa Saudi. So every time na mag-download uh, ako ng application for uh, TikTok affiliation o affiliate, parang hindi available yung apps sa country. Kasi nga, yung Gmail ko is nagawa ko nung nasa Saudi pa ako. Ayun. Okay guys, subukan naman natin yung distance kung paano kaganda yung audio kahit nasa malayo tayo at uh, continuous yung recording ng ating video. Andito ako ngayon sa tabi ng pinto ng sliding door ng ating shop. Ayan. Binuksan ko and then try lang natin yung audio niya habang nasa malayo tayo kasi para ma makita natin yung ganda ng quality ng audio habang meron tayong wireless lapel. Ayan.
Alright guys, bali nasubukan na natin. Ngayon, kaya pala hindi gumana yung uh, wireless mic natin kasi nga Android yung uh, ginagamit ko na cellphone. At uh, ngayon naman tuturuan ko kayo yung step by step kung paano ko napagana yung ating uh, wireless microphone. So ito lang, sundan nyo lang itong uh, step by step na tuturo ko sa inyo ngayon.
Alright, bali ganito magiging itsura ng apps ng Open Camera. Tapos punta kayo sa Play Store dahil uh, Android ang gamit ko na cellphone, Play Store ang gamit natin. So ito yung magiging itsura ng Open Camera. Pagkatapos nun, hanapin yung video settings. Ito yun, yung video settings na to. Click nyo lang yun, ito yung mag, uh, magiging itsura. Then hanapin yung record audio. Yun, bali gagana na nun yung wireless lapel natin. Bali, isa pa palang uh, settings na pupuntahan nyo is yung sa phone settings nyo. Ayan. Pag i-click nyo yung search engine niya, and then type nyo yung O T G connection. Tapos pag nakita nyo yung O T G connection, i-click nyo lang yun. Ayan, bali ganito yung makikita nyo. So yung sa akin, na, na-on ko na, kaya automatically mag-off naman yan pag after ten minutes na hindi na natin siya ginagamit. So yung sa akin, ginagamit ko pa until now, kaya naka-on pa siya.
Alright, ayun, sana nakatulong yung uh, step-by-step na guide na uh, tinuro ko sa iyo dito sa ating video. So dito na rin siguro ako magpapaalam. At uh, kung sakali nagustuhan niyo po yung video, paki-press na lang po yung like button. At kung hindi pa po nakapag-subscribe, paki-consider po na mag-subscribe dito sa aking channel at i-click ang notification bell para ma-notify po kayo kapag may bago po akong video dito sa aking channel. At hanggang sa muli po, ako po si Marvin, Bike Mechanic. See you on my next video. Bye-bye!
Hello, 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 hello. Hello, mic test one, two, three. Hello, mic test one, two, three.